Kung hindi mo ginawa yun, di sana mangyayari to. Alam mo ba, sagutin mo ang buhay na kasama mo! Sir, kung kaya nakakita kung paano pinatay si Willie asawa niya, baka ganyan din ang ginawa niya, sir. Sundalo ka! Hindi ka dapat nagpabadala sa damdamin mo! Ilang si Willie na patay niyo? Sir, namatay sila sa gitna ng labanan, sir. Namatay sila? Kaya sundalo o rebelde nakapatay sa kanila, sagutin mo pa rin yon? Sir, hindi sundalo, hindi rebelde yung nakapatay sa kanila. Ang nakapatay sa kanila, yung hayop na gera na yan! Karino, anong pwede katwiran yan? Ano ba pwede kita yung court martial because of that? Eh, di court martial nyo! Puro naman yan, alam nyo, court martial eh! Ano kasi mga opisyal, ha? Bago ka lang dito! Bago sa ka lang. Kami, pag namamatay ang kami, patakal na namin kasama yan sa hirap at ilawa! Masakit sa amin nun! Ano kasi puro bite na buka ka lang nyo! Sundalo din ako! Paano suot mo yung uniform na hindi suot ko? Kung ano sakit na nararamdaman mo pag nawawala ka ng kasamaan, yun din sakit ang sakit na nararamdaman ko dahil sundali din ako! Yes, sir! Iba dito sa Mindanao! Dito sa Mindanao! Kailangan pa ang puso mo! Bakal ang titip mo! Kailangan po ang loob mo! Ah, ganun ba? Kaya ka nag para ipakita sa akin na ikaw matabang dito, ha? Sige, ngayon, ipapakita ko sa na hindi na ikaw matabang dito! Kung anong tabang mo, hindi ang tabang ko! Sige, magubad ka! Baka ma-stakit ako dyan, sir. Baka ma-stakit. Hindi off the record, to. Sige! Ba... Sige, sir. Walang problema dyan. Kaya lang, Baka magbago pa naman ng pag-iisip mo. Bibigyan pa kita na isa pang pagkakataon. Huh. Di ba, Bade? Ha!